Ano? Nakakalakad ka pala. Halika dito, kakain. Dito ka, halika. Chu! Halika. Dito, halika. Nakakalakad na siya. Teka, teka. Teka, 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 teka. Teka lang. Magalitan tayo. Ko, inabot pa tayo ng ulan. Halika. Halika. Buti, nakala- nakakalakad na siya. Binuli po siya ng tatlong malalaking aso. Tapos, nung Sabado hindi siya nakalakad. Oh, ayun, ayun. Hmm. Oh, ha? Ano, masarap? Ha? <laughs> May tama siya ng kagat ng aso eh. Ayan oh, sa dibdib niya oh. Buti nakakalakad ka na. Kaya bang umuwi? Ha? Oh, ito pa. Tuwan-tuwa po siya oh. Ayos ba? Ilang araw na siya hindi nakakain siguro. Kaya mo umuwi? Hmm? Ayun. Ayun yung ano niya oh. Kain ng kain. Bye-bye. Choo! Diyan ka lang, diyan ka lang. Oh. <laughs> Huwag ka na umalis. Pag kaya mo na, saka ka na umuwi. Siya oh. Naiyak po siya yung ano. Siguro nahahabag sa sarili niya. Mamaya, uwi na lang kita. Ako na mag-aalaga sa'yo ha. Pero diyan ka muna. Pakikita ka dito nung umaway sa'yo. Diyan ka muna ha. Diyan ka muna. Pag sinama ka dito, gulpi ka doon. Diyan ka lang, mamaya babalikan kita. Uwi na, daan natin siya na. Damit ka. Lakad na kayo, tatlong gwapings. At delikado sa inyo yung ang aking bagong alaga. Max, doon ka, Max, doon. Doon ka, doon. Max, doon ka, doon, doon. Sasama. No, tara na. Halika na. Halika. Tayo, tayo.
Hindi nyo nahuli? Ano lang nahuli dyan?
Ah, baka taga Santa Cruz.
Isot mo yan, isot.
Pre, ah, makikiano na. Bagi, bagi.
Kala nyo ba ano yung dalag na? Aba. Wala.
Ang bilis na hulihin.
Okay.
Ang bilis na
Bago tayo alaga, tingnan mo. Uwi na lang natin. Apat na araw na siya dun sa tabi ng lake eh. Gagamutin natin yung sugat. Lagi.
Wala naman ba?
Bag.
Huwag na.
Na araw na yun dun sa ano, sa tabi na ng lake. Nakakaawa. Nung pinakain ko, umiiyak. Teka. Tayo, tayo, tayo. Tayo na, Chico. Tayo.
Chu. Chu chu.
Ito. Pasok na.
Ah, dugo ba? Lambot ay.
Huwag nga, huwag sa biyahe.
Ano yan? Pilay na naman?
Pilay. Pero nakakalakad siya.
Antuel.
Ayan o. Upo ka muna, upo, upo. Gamutin natin yung sugat mo. Upo, upo.
Okay ko na.
Dito yung sugat niya, oh. Huwag ka maiyak. Ganyan lang talaga. Hmm. Kuha mo akong bulak, anak.
Wala tayo bulak eh.
Wala? Walang bulak?
Ming, huwag mo away, Ming.
Ayan. Ayan, nagbubulay. Binuhusan natin. Ito, ito may pang-spray tayo, panggamot sa kanya. Tapos, betadine, amoxicillin, gamutin natin. Wala akong bulak.
Ano ba yun?
Ay, umi umisot ka. Paano natin magagamot yung ano? Dito, dito.
Hmm.
Tanggalin natin yung ano niya. Halika, halika.
Nangangatog-ngatog pa.
Dumi, oh. Dumi, oh. Sprayan natin. Sa ano ka ta paliliguan pag maganda na yung ano mo. Hmm, betadine yan.
Ah.
Sinakmal ng ano, ng laboratoria, ah, ng chow chow ba? Tapos spray na natin to. Gamot daw to, antibacterial. Oh. Tapos, saka kakain ha.
Ano ba?
Okay. Oh, taga Santa Cruz ka na, hindi ka na taga Cavinti. Ano papangalan namin sa'yo? Nabot na tayo ng gabi pag-uwi. O, kain ka na. Kain.
Pinaglalaban? Samantalang ako, hindi na nga pinaglaban, nagawa pang iwan.
Kain. Karne yan. Ayan, tapon.
Ano nangyari sa jowa mo? Idol, sinaputan ng iba.
Ano? Ayan. Sa loob na siya nakatira ngayon. At masayang masaya na ang aming alaga. Ginabi na tayo sa pag-uwi. Ay, sinasalubong na tayo ng ating alaga. Kumusta? Ha? Halika dito, halika. Pasok. Pasok. Kumusta? Gabi na tayo. Galing ako doon sa... Galing ako doon sa ano, sa pinagkuhanan ko sa'yo. Yeah. Ginabi tayo. Kumusta? <laughs> Ah, ano, kumusta ikaw? Hmm? Ah, kiss tatay, kiss, kiss. <laughs> Kiss tatay ulit. Hmm. Ang bango ha, naligo ka? Naligo ka ba? Ha?